Bili ng tubig oh.
Bili na tubig bitaw no.
Oh, tanawa na acid rain.
Acid rain, diretso raw.
Oh. Hinlo kayo no. Ang pikas tanawa, lubog kayo, bilin tubig sa hilo kayo.
Kaya gani indo kayo.
<laughs>
Ah, wala no. Kailangan man gud kay kung magulan ba? Bilag lang kusog kayong ulan.
Ha? Oh.
Ah, lisod kayo eh.
Gani.
Eh, Mubilin gid ang tubig.
Bilin tubig ka na. Na, ang katunga na na.
Wa ka doon no, nagpa-acid rain ta. Wala gid diretso gid ang tubig oh. Wa gid bilin.
Katong isa sir no.
Sa pikas bilin. Ah, bilin ang pikas oh.
Oh, asang diferensya sir? Ang hinlo, ang acid rain nimo baga kaputi.
Kaya gani. Kita ko lang ko lang lagi kailangan magbiyahe ko uban lagyo. Nya inig magwan ko.
Ah.
Kayo. Yes. Nagpa-acid rain ta guys kay isod kayo kung magbiyahe taglayo, isod kayo.
Ito lang diri sir, ah, kay naami po sir pag acid rain rigod.
No. Salamat, salamat kayo.
Ya. Kanang kaputi sir mo na acid rain mo na.
Hmm. Dali lang sa may Clota Wash. Sa highway. Dool sa ay, atbang sa Villa Funeral Home.
Ang dire sa ubos ang baga.
Okay magigay kung naikuan ko. Dugay na ako nakapakita og kuan ba asa o ni pagkuan man.
Ang pag acid rain.
Oo.
Mura na naman dire makita ka karon. <laughs>
Yeah.
Sa kanay mo ako lang kable mo eh, acid rain na hinlo kay na.